Yes, si Sano. Ah, bubuksan mo na dyan? Kala ko doon ko na mag-unbox. Ano ba pangalan ni best friend? Ano ba pangalan mo? Kuya Melvin. Yun na. Stick. Black ba yan? Parang gray. Ah, black nga. Yung regalo ng boss ko yan sa akin eh. Wow! Yan na lang, kuya. Dalawang piraso lang naman pala eh, no? You know, may rocking chair na oh. Regalo ng boss ko yan eh.
Di ba, Daddy, galing yun S M?
Mm-mm. Galing pa kay Antipolo eh, no? Anong pangalan ng store nyo?
C N M.
C N M Furniture Store. O, popost kita sa Facebook, brother. Ah.